Ah.
Kakilala mo.
Ah!
Okay, palitan natin, sir. Mabilisan.
Opo.
Yan.
Opo.
Huwag mo na pumikit. Tingnan mo muna yung ilalagay ko.
Opo, opo.
Okay. O, sir ha. Bilugin ko.
Opo.
Pindutin ko.
Opo. Opo.
Huwag mo na pumikit para alam mo na walang laman ng loob.
Opo.
Huwag mo na pumikit.
Opo.
Okay. Oh.
Normal lang po.
Okay. O, sir, mulat, mulat. Ito ha. Wala pa rin ha. Wala laman yan.
Opo. Ah!
Sakit.
Ah! Sakit, sakit, sakit.
Ito na po ang...
Ah!
Okay.
Ah!
Satura repo temito perarotas. Kung sino man gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos.
Ah! Ah!
Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan, sa pernoansa, Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat aleluya ba?
Ah! Ah! Ah!
Ela, aumpu!
Ah!
Babaklasin mo na.
Ah!
Babaklasin mo na.
Ah!
Babaklasin mo na.
Ah!
Ha?
Ah!
Babaklasin mo na. Puh!
Ah! Ah!
Babaklasin mo na to, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan?
Ah!
Lubayan mo na to.
Ah! Aba!
Ha?
Ah!
Lubayan mo!
Aba!
O sige, dalawang kamay.
Ah!
Pagano, pagano, pagano.
Ah!
Walang iya ka.
Ah!
Umingat tawag sa Panginoon.
Ah!
Panginoon.
Panginoon! Oh, patawad, patawad po.
Sa dakilang Ama.
Oh, dakilang Ama.
Para magpagamot.
Patawad po.
Saan mo ba nakilala to? Saan? Saan mo nakilala to?
Ah! Ah!
<coughs> Saan?
Ah! Ah!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah! Ah! Ah!
Sige, kunti na lang. Kunti-kunti na lang. Panginoon kong Hesus, ang iyong dakila, humingaw ng basbasayon na ibalik ko at puksain ang gumagambala sa taong ito. San Fratris, Akmek, Puh!
Ah!
Artal!
Ah! Ah!
Sir, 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 gising, gising. Pakiinom po. Amen, amen, amen. Shout out sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, mga kapwa kong manggagamot. Laban lamang po tayo at dumarami po ang mga gumagawa ng hindi maganda.